Albert Quijano. We will be calling back on stage Albert Quijano for this wonderful testimony.
Hello, Skydome! Hello, ah, ano nangyayari? Wait lang. So, nanginginig po ako. <laughs> Kasi ako nakikipagdaldalan sa likod. Um, ano ba? Paano ba? <laughs> Ah, by the way po, maraming salamat po sa opportunity na na ibinigay sa akin. Ah, hindi, ah, ng O M, ng manager, ng chairman, tsaka ng aking mga upline. Um, hindi ko po talaga <laughs> alam kung bakit ako andini sa, sa gitna. So by the way, um, ako nga pala si Albert Quijano po, uh, I am professional teacher. Ako po ay sumali lang dito sa Opti dahil sa kapatid ko na si Ate Eileen. <laughs> Si ate po na talagang siya yung todo support sa akin. Actually, three years po ako na nagtuturo. Sino ba yung mga teacher dyan? Taas ang kamay ng mga kapwa ko teacher. So ako po ay isang uh, professional teacher na patuloy na nangangarap na hindi lang sa classroom, kundi maging dito sa sa totoong buhay, sa totoong hamon ng buhay. Dati sabi ko, ano ba tong si, si One Opti? Kasi this is my first company and first M L M industry na sinalihan ko po. Hindi ko lubos maisip na magbibigyan ako ng opportunity dito kasi nga, akala nila okay lang, okay lang yung pag, pag-network, okay lang yung buhay as networker, na na-hit ko yung millionaires. Yung, alam niyo nakakatuwa guys, yung mabigyan ka ng opportunity na makapagsalita dito sa unahan. Alam ko na kilala po ako ng iba dyan dahil isa po ako sa mga nag-host ng company at pinagkakatiwalaan ng ating mahal na chairman. Pero this is it, hindi ito iba, hindi, ito ay kakaiba sa, sa aking buhay. Kasi nga bakit? As a teacher, eh, hindi naman po natin ina-underestimate ang mga, at ang mga kapwa ko guro. Kasi saludo po tayo sa mga kaguruan. Pero ah, iba-iba tayo ng paniniwala, iba-iba tayo ng paninindigan. Tama?
Sabi nga ni V P kanina, sino yung may bago na pangarap? Taas ang kamay. Isa ako doon. Isa ako sa mga nangarap na akala ko hindi ko kaya ang pag-network kasi nga wala naman talaga agad-agad na maniniwala, tama? Sino yung sumali ka sa Opti na may naniwala agad? Di ba wala? So, butas ng karayom yung pinagdaanan namin na magkapatid. So, ako po ay nakipagsapalaran especially sa Mindanao. Kaya maraming maraming salamat sa grupo ko sa Mindanao, sa team ka maestro ko na todo support dyan, na hindi ko ma- makukuha yung, yung award na ito kung hindi dahil po sa kanila. So, at ako naman po ay napaka-public kong tao. Alam niyo kung saan saan ako uh, gala, gumagala. So, gusto ko lang pong sabihin sa mga katulad ko na kabataan. So, sino po dito ang uh, mga kabataan na patuloy na patuloy na nangangarap? Katulad ko na. I am so proud of you guys. Mga parang mga estudyante ko lang sila. So, I am so proud of you sa mga katulad ko kabataan na patuloy na nangangarap. Naniniwala po ako na hindi mo malalaman ang isang bagay kung hindi mo susubukan. Tama? So, ako lang din naman. Sumubok ako. Binitawan ko yung aking lisensya dahil sa One Opti! Alam po ni Chairman yan. Alam po yan ng aking mga upline. Alam nila na patuloy kami humahataw na magkapatid. Sabi ng nanay ko, anak, magturo ka na lang. Sabi ko, Nay, narito ang pangarap, binigay na sa atin. So, bakit hindi natin subukan at bakit hindi ko subukan? Tama? Eh, eto na! Na, nahit ko na, nahit ko na ang Millionaires Club. So, kayo din po, next kayo. Next kayo na aakyat dito sa stage at papalakpakan. Dati, ako lang ang pumapalakpak. Ngayon, ako naman ang pinapalakpakan! Maraming salamat po.